Hello mga inday at mga dudong, kumusta? So magiging busy today si Inday dahil uh, magluluto tayo at uh, may paparating na buwisita mamayang gabi. <laughs> So nakahanda na yung aking unang uh, mga ingredients para sa aking unang uh, lulutuin. At ito pala may chicken uh, breast ako. At uh, hindi ko alam kung, hindi, hindi pa ako nakapag-decide kung ano ang uh, ano bang pagkaluto ang gagawin ko dyan. So titingnan na, na lang natin mamaya. Ang una kong lulutuin mga mamshi is yung uh, tinatawag nilang uh, bezelye or yung fresh na green peas. Uh, hahaluan ko siya ng meatballs. At ang una kong uh, gagawin muna is uh, ipiprito natin. Ito na yung ating meatballs. Hindi ko na napakita kanina nung uh, pag-ano ko. So piprituhin muna natin yan mga mamshi, and then ayan, start na tayo magluto. Lulutuin ko na lang tong chicken na to sa oven. And then ito yung kanyang mga ingredients. Merong pritong talong, sibuyas, bell pepper, siling espada, kamatis, at uh, timplahan lang natin ng asin at mga spices at uh, konting mantika. So easy lang naman ang kanyang uh, timpla. At uh, after nito mga mamshi is uh, gagawa din ako ng uh, pang uh, dessert.
Tapos ko na imikos-mikos yung chicken mga mamshi, pero uh, masyado pang maaga kaya hindi ko lang muna siya i-oven. So ilagay lang muna natin siya sa fridge. And then ngayon gagawa ako ng uh, pang dessert mamaya. Ang aking gagawin is uh, chocolate marble cake at uh, masarap ito mamaya pang partner natin ng tea. So hindi ko na pinakita sa inyo ang pagmikos-mikos nitong aking chocolate marble cake kasi medyo nabibisi na ang lola. At uh, ayan mga mamshi, continue ko lang itong aking paggagawa ng cake. Ngayon, aayusin na natin yung ating mesa. Pero hindi ito sira ha, <laughs> Charis. Nagpapatawa lang ako. Tayo ay magti-table settings na kuno. So itong aming mesa is uh, hahatakin mo lang yung magkabilang dulo, ay hahaba na yan siya. So the best talaga ang ganitong mesa sa mga nakatira sa maliit ang space. Like namin, uh, hindi naman kalakihan tong aming tinirahan. So the best ang ganitong mesa. But actually, itong aming sala is medyo malaki naman sana or medyo maluwag. Kaya lang, magkasama na kasi ang uh, sala at ang aming dining area. Kaya ayan, sumisikip ang kanyang buhay. <laughs> So maglalagay na tayo ng tablecloth mga mamshi. Uso yan dito, lalo pag may mga bisita. So naglalagay talaga sila ng tablecloth. Unlike sa atin na karaniwan ginagamit, di ba yung, alam kung may ganito or may ganun ba na mantil. Kasi karaniwan nakikita ko is tablecloth. Maganda din siya kasi after kumain, tanggalin mo lang yung tablecloth. So yung mesa is malinis. And then yan, lalabhan mo lang. Pero ako, bihira lang ako gumagamit yan pag may bisita lang. So ayan mga mamshi, kahit tayo ay busy-busy pero need natin na matuto ng tinatawag nila na time management. Kasi pag hindi tayo matuto niyan, kahit konti lang yung ginagawa, talagang maaano tayo sa oras. Pero ako, ayan, akin lahat. Mula sa paghihiwa, pagluluto, ayan, gumawa pa ako ng tinapay, gumawa pa ako ng pang-dessert, at ito ngayon mag-aayos na tayo or magti-table settings na tayo. So, 'di ba, kung hindi ka marunong sa tinatawag na time management, ay nako, talagang uh, maaano ka sa oras. So, nag-vlog uh, pa, sige, Y T pa more. Kaya, ayan, sige lang talaga. So, ayan mga mamshi, at uh, go lang tayo dito at uh, enjoy kayo dyan. Ipagpatuloy ko lang to. It's already six thirty in the evening mga mamshi. So ayan ang ating cucumber salad. May olive tayo dyan. So ngayon habang papalapit na matapos yung Ramadan is pa-forward yung time niya. Nasa mga seven thirty to seven forty na yung time na kakain. So magdadasal yung mosque or yung mosque uh, before kakain ang mga tao. And then ayan ang ating mga food mga mamshi, naka-ready na yan sila lahat. Pero ang ating bread at ang ating cake is nasa loob ng oven. Pero mga five minutes is ako kunin ko na din yun sila. At uh, nakahanda na yung table natin. Nilagay ko all para sa mga sabaw mamaya. And then yung uh, plato na para sa cake, hinanda ko na at gumawa ako ng ayran na tinatawag nila yung uh, yogurt drink yan siya. So relax relax lang muna si Inday while waiting mga mamishi. Ayan, tapos na kami mag-dinner mga mamshi at ngayon nag-iinom na lang kami ng tea at kumakain nung ginawa ko na chocolate marble cake. Ang aking mga bisita lang naman is yung kapatid ni Dudong Turkish na babae, silang mag-asawa, isang anak, at uh, yung biyenan niya at uh, yung nanay ni Dudong Turkish. So sila lang yung aming mga bisita. So ayan ang aking ginawang marble cake mga mamshi, napaka-yummy. So thank you for watching everyone. God bless. Bye!